Nagbabalik si Almera's Vlog. <laughs> Ayan guys, mag-isa lang ako dito sa bahay. Naisip kong ano, gumawa ulit ng video para may ma-upload ako sa YouTube kahit hindi siya ano, kahit walang manonood. <laughs> Joke lang. So ayan guys. Mag-isa lang ako dito sa bahay kasi nga nag-travel sila sa Jeddah. Tapos ano, isang araw ngayong gabi, tapos kinabukasan ng gabi, tapos sa ano pa kasi sila uuwi, sa Saturday sila uuwi guys. So mag-isa lang ako talaga ako dito in the whole day and two nights. Ako lang mag-isa sa bahay na ito. So medyo nakakaba kasi nga first time ko na iniwan ako dito na mag-isa. Tapos, so ayan, enjoy na lang natin yung life natin kahit medyo nakakatakot kasi nga hindi natin to sariling bahay or matagal naman ako dito kaso lang nandun yung takot. So ayan guys, dami kong hugasin kasi bago sila umalis, kumain muna sila. Ayan, so ngayon guys is magluluto ako ng tinapay kasi ako lang mag-isa, di magawa tayo ng tinapay. So ito lang, para may almusal tayo bukas. Ito gagawin, gawa tayo ng tinapay. So ayan guys, tiyan. <laughs> So mag-isa lang tayo, gagawa tayo ng tinapay. Ilibangin na lang natin yung sarili natin. So maghimo tag tinapay guys, di ta magtagalog kay hindi ko alam. So may egg ako. Parang egg. Dalawang itlog lang yung gamitin natin. Ayan. Wala na tong measurement, measurement guys. Basta maluluto. <laughs> Ako lang naman ang kakain nito. So, no more measurement. So, may gatas tayo dito. Yun lang, napakaganda guys. May melted na butter ako dito. Sobrang init pa niya guys. So, palamigin muna natin.
So, ayan, rest muna natin siya, guys. So, mamaya, babalikan ko lang siya mamaya. Pag ano na. So, ayan. I-ano mo lang natin siya. Takpan natin siya ng cellophane. Ayan. So, mamaya, magbaba ako sa ano. Tingnan ko yung mga pintuan, kung naka-close ba lahat. Kasi nga, ako lang mag-isa dito. Kailangan ko tingnan yung mga pintuan. So, ilagay natin siya dun sa labas kasi, ano, mainit. So, ayan guys, okay na yung dough natin siya. So, ayan. So, mag-add lang tayo ng mantika. Ayan. Para hindi siya dumikit, guys. Tapos, ano, para hindi siya dumikit, lagyan natin siya ng mantika. So, ayan. Naghugas ako ng kamay. Sticky siya. So, ayan siya, guys. So, ganyan lang. Madami siya. <laughs> Ako lang naman ang kakain. So, ayan lang. So, ayan lang siya, guys. So, gagawa tayo ng ensaymada. So, ayan na guys, yung nagawa natin. Yan. May pandesal ako, may star bread ako, at saka may ensaymada ako. Diba? So, ayan na siya guys. <laughs> Sana perfect. <laughs> Hindi ko naman siya in-assume guys na ma-perfect ko siya kasi nga di ako gumagamit ng rules, yung paano siya, yung recipe talaga, yung paano siya gawin, kung yung talaga yung nakalagay kung ilang cups, ilang water, ilang ganun, ganun, ganun. So ako nag-ano, tinatansya-tansya ko lang siya. So ayan guys. So lagay na natin siya sa oven. Ayan guys, update ko kayo. So yung ano, yung ano ba yun na bread ko is dapat kasi ano, hindi siya masyado kalakihan. So ayan, nagsibuuhan. <laughs> Yung pandesal ko is okay naman. Ayan, at saka yung star bread ko okay naman siya as usual. Ito lang talaga kasi kailangan mo talaga sila na ano, yung malaki talaga para hindi siya ano, So, ayan siya guys. Okay na siya. So, ayan na yung niluto natin guys. So, dapat kasi ano talaga siya yung pa, ano ba yun? Yung layo yung ano niya, circle, para hindi siya magkaganito, magkabuo. <laughs> Yun, tingnan niyo, nagkabuo siya. So, ayan. So, yun, ito yung star bread natin, di ba? Perfect yung star bread natin. Star bread. Tapos, ito yung pandesal natin. So, may almusal na tayo. So, ayan. So, pakita ko sa inyo guys kung ano ba, malambot. So, may dalawa dito. Ganito siya guys. Kailangan, oh, tingnan mo. Pumutok. <laughs> So, ganyan siya guys. So, as usual, okay, okay naman yung pandesal ko, at saka yung star bread ko, at saka yung ensaymada ko. So, okay naman siya. Ganyan siya. Kaso lang, yung dapat yung ensaymada guys, yung ano niya, pa, ano, paikot talaga na malaki. Kaso lang, maliit lang yung ano natin, tray natin. So, ganyan siya. Tapos sa inyo guys, so mainit-init pa siya. So, ganito siya. Ano natin, kung malambot pa siya sa loob. So, yan guys, <laughs> ang lambot. Naka-perfect. Diba? Kasi mainit pa siya, ganyan siya guys. Diba? Tingnan natin. <laughs> Ang lambot niya guys. Natuto akong gumawa ng tinapay guys dun sa amo kong kabila. So, ayan siya. Sarap siya guys. Ang lambot niya. Hindi siya naninigas. So, may tinapay na tayo guys. May pang-almusal na tayo bukas. So, ayan guys, kailangan ko nang magbilisan dito kasi malapit na alas 7 ng gabi. Tapos, nandito pa ako sa labas. Tapos, kasi yung labas namin is grahian na siya guys. Ganyan na siya. So, kailangan ko nang pumasok sa loob kasi alas 7 na. Ako lang mag-isa dito guys. So, thank you for watching guys. Sana nagustuhan yung video na ito.